Kailangan na.
Dito, tutok. Sa mga ito, dito.
Nako. Ah, ayun. Wala ka bang pang ano, automatic? Ano? Ito ang galing kay Sir Moses. Ako sa mas malaki, mas malakas ang bali rito.
Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa. Ano ta? Hindi pa. Pumasok na. Hindi pa, ay. Wala, hindi pa. Ayaw.
Malayo.
Doon muna dito, yan. Ano na, iklam. Kailangan ko ng iklam.
Haba ng hangin.
Eh, mainit pa pag tinanggal natin yan. Ano pagkain? Ito yung shade na nagawa namin. Frame pa lang eh. Lalagyan namin ng bubong yan, pagkatapos eh, upuan.
Pagka bibili ka ng bago, quality,
At ganyan, yan, meron kami tistisan eh. Yan yung tistisan natin, ito siya. Yan. Ito yung mga system na ginamit namin, ayan. Apat yan. Yon. At itong pinaka-sentro na to, eh, lalagyan natin ng semento. Pero lalagyan muna natin ng lupa saka semento. Ayan mga kabrother, yan ang ating shade. Parang waiting shed siya, tapos may upuan na paikot. Baka next week eh, no, magkakaroon na ng forma to. Eh, sa ngayon eh, ito siya, yan ang itsura niya. Frame pa lang.
Ganon mga kabrother, at tapos na naman na maghapon at marami na kami nagawa kagaya nung pinakita ko sa inyo kanina, yung frame ng gagawin naming shade para meron kaming silungan dito pag nagpupunta kami. At sa sunod na linggo na lang uli at itutuloy namin yung aming project at papakita namin sa inyo kung paano namin gagawin yung shade na yon. Iyon mga kabrother, at dito na kami sa sasakyan at back to base na at ano na, medyo napagod kami ngayon dahil mainit. Mainit na panahon. Eh naglagay pa nga kami ng tolte pero ganun din eh, mainit din eh. Napagod kami. Eh sa isang linggo eh plano namin lagyan ng bubong. At bago gawin yung pinakaloob, magbububong muna kami para may silungan dahil mainit nga. Nakakapagod talaga. Ay si Utol, Tol.
Hello.
<laughs> Pagod na pagod din si Utol eh. <laughs> Siya ang engineer eh. Siya nagplano ron eh. Eh ayos eh. Maganda
Ay, mahirap din gawin.
rin ang pagkaplano eh. Simple lang. Hindi na kami nagkaltas-kaltas eh. Tornilyong malalaking lagay namin eh. May washer sa labas. Eh, matibay eh. Niyuyugyug namin eh, hindi siya gumagalaw eh. Kaya okay siya, okay yung plano. Maganda paggagawa. At ano, tutuloy namin sa isang linggo. Eh, gano'n na lang at ano, sa isang linggo na lang ulit tayo makita-kita. At dito na kami, on the way na kami. Nandun si Utol Sarap, Jerry Boy, ito na yun. Ayun. <laughs> Ayun si Red. Ang aming munting kapanalig. Ayan. At gano'n na lang at ingat-ingat kayo at isang linggo na lang ulit tayo makita-kita. Adios!